The Mandate 2025. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng 2025 midterm elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
FM Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino.
Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 105.1 Brigada News FM. News FM. Manila. Manila. The Music and News Authority.
Ang ating one time, the new Filipino time, alas 6 na ng gabi.
This time check is brought to you by DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide ngayong gabi. Pagbabaklas sa mga campaign materials, sisimula na ng COMELEC sa Martes. General Marbil, tiniyak na hindi maapektuhan ang iba pang tungkulin ng PNP sa kabila ng pagtutok sa seguridad sa nalalapit na halalan. Presidential Son, mariing itinanggi na may kapalit na pera ang pagsuporta sa impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Imahe ng Bureau of Customs na balot ng korupsyon at kontrobersiya, nais baguhin ni Pangulong Marcos. Mahigit 100 dayuhang sex offenders na pigilang makapasok ng Pilipinas noong 2024. At sa One Tahanan, batang nakaligtas sa matinding pagsubok, natulungan ng Brigada News FM Bacolod at One Tahanan Party List.
DRIVEMAX Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX Balita. Balita. Maghapong binantayan upang kumpleto.
Magandang gabi, Pilipinas! Magandang gabi, Luzon, Visayas at Mindanao, maging sa buong mundo.
Mula sa Brigada News sa Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw ho ngayon ng Sabado, February 8, 2025, at kami ang inyong mga magiging tagapagbalita. Ako si Brigada Cath Austria.
At Brigada Abner Francisco.
The Mandate 2025. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga. The Mandate 2025 Midterm Election Update.
Sisimulan na ng Commission on Elections sa Martes ang pagbabaklas ng mga campaign materials ay ikinabit sa mga hindi otorisadong lugar. Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, mahigpit nilang ipatutupad ang regulasyon at ang sinumang mahuhuling lalabag ay papatawan ng parusa. Samantala, binigyang diin din ni Garcia na bubusisiin ng komisyon ang lahat ng ginastos ng mga kandidato at dapat makita sa Statement of Contribution and Expenditure o SOCE ang kanilang pinagkagastusan.
Drive Max, Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang balita, mga kabrigada, sa kabila ng patuloy na pagtutok ng pambansang pulisya sa seguridad sa nalalapit na halalan, tiniyak ni PNP Chief General Rommel Francisco Marbil na hindi maapektuhan ang pagganap sa iba pang tungkulin ng pulisya. Ayon kay General Marbil, nananatiling prioridad ang kaligtasan ng mga mamamayan. Magpapatuloy anya ang laban kontra krimen, iligal na droga at terorismo. Samantala, habang papalapit ang halalan, tiniyak ni Marbil ang kanilang dedikasyon sa tungkulin ng may disiplina at integridad. Nanawagan din ang liderato ng PNP sa mga kandidato, partido at publiko na magtulungan upang mapanatili ang kapayapaan at demokrasya dahil ang tagumpay ng isang malinis at ligtas na halalan ay responsibilidad ng lahat.
Max, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, mariing itinanggi ng anak ni Pangulong Bongbong Marcos na may kapalit na pera ang pagsuporta ng mga kongresista sa impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. May apela naman si VP Sara sa kanyang mga taga-suporta na nagpaplanong magrally sa kalsada. May report si Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Fake news mula sa mga DDS ang paratang na may kapalit na pera ang pagpirma sa impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Ito ang iginiit ni Presidential Son at Ilocos Norte Representative Sandro Marcos nang matanong ukol sa alegasyon na may nag-alok ng ayuda para suportahan ang impeachment. Sabi ni Marcos, nasa loob mismo siya ng silid nang talakayin ang articles of impeachment.
I think that's just part of yung mga fake news ng mga DDS. Parte po yan ng smear campaign nila to discredit the movement.
You can't blame them eh. Alam naman natin kung sino ang amo nila. But no, there was nothing offered in exchange for the signatures. I was there in the room. Ang pinag-uusapan talaga ang articles of impeachment. And then people were given the choice to sign or not. But whether there was any exchange or any monetary offer or any sinasabi nila may AKAP or AKX na kapalit, walang ganun. Walang ganun na ibinigay.
80% anya ng mga miyembro ng Kamara ang nagpahayag ng intensyon na pumirma, pero hindi raw siya ang nanguna dahil humingi pa siya ng opinyon sa mga kapwa kongresista.
People give me too much credit. I was given the opportunity to sign, and I did sign, but I did not spearhead any movement or I did not try to convince anyone to sign. I think they did that on their own volition. I did ask what their opinions were and if they were going to sign or not. But that's about as far as it, you know, that's about as far to the extent as to my involvement in collecting the signatures. They signified their intention, yung mga wala sa bansa, mga may sakit.
Maging si Surigao del Norte Representative Robert Ace Barbers ay itinanggi ang alegasyon na may umiikot na pera. Pinag-aralan daw ng mabuti ng mga mambabatas ang impeachment at dumaan sa proseso alinsunod sa saligang batas. Hindi rin umano nakialam si Pangulong Bongbong Marcos sa pagdedesisyon ng Kongreso. Sa kabilang banda, ayaw nang magkomento ni Vice President Duterte kaugnay sa pagpapaikot umano ng pera at sa pahayag na walang kontrol o kinalaman si Pangulong Marcos sa impeachment. Sa halip na sa kalsada magrally bilang pagtutol sa hakbang, ang payo ni VP Sara sa mga taga-suporta, idaan na lamang ito sa social media.
Unahin muna nila ang trabaho and negosyo nila kesa sa magrally sila sa mga daan. Marami o lahat tayo breadwinners. So merong mga bata or merong mga kapamilya na nagdedepende sa atin. Kung gusto talaga nilang magsalita at tumulong, doon na lang sila sa social media.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Hajji KAAMIÑO ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, ang magandang accomplishment ng Bureau of Customs ang gagamitin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para mapaganda ang imahe ng ahensya na sa mahabang panahon, mga kabrigada, ay nabahira ng mantsa ng korupsyon at kontrobersiya. Alamin ang detalye ng report, Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ibinida ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang napagtagumpayan ng Bureau of Customs sa panahon ng kanyang administrasyon. Sa kanyang talumpati sa ika-123rd anniversary ng BOC, iniulat ng Pangulo na umabot sa 931 billion pesos ang nakolektang kita ng ahensya noong taong 2024, mas mataas ng 40 billion kumpara noong taong 2023. Ipinunto ng Pangulo na dito kinukuha ang ilang bahagi ng pondo ng bansa na ginagamit para sa pagpapabuti ng ating educational systems, infrastructure at marami pang iba.
For instance, the 2024 collections can fund more than 7,500 train cars, more than 18,600,000 laptops, around 62 million tablets for our school children, or roughly 7,750,000 scholarships for our university students. Ibig sabihin, sa tamang pagkukolekta ng taripa sa ating mga pantalan, mas mabilis ang biyahe ng ating mga kababayan, magkakaroon ng sapat na kagamitan sa pag-aaral ng ating mga anak, at mapapagtapos natin sa kolehiyo ang mas marami pa nating mga kabataan.
Tinukoy naman ng Pangulo ang ilan sa mga ipinatupad na reforma ng BOC upang mapaganda ang kanilang serbisyo tulad ng digitalization ng 161 mula sa 166 na customs processes na nagpaliit sa tsansa ng korupsyon, pati na rin ang pagkakaroon ng overstaying cargo tracking system, enhanced e-travel system at ATA Carnet monitoring system. Kaya naman nais ng Pangulo na mabago ang imahe ng BOC na kadalasang iniuugnay sa korupsyon at kontrobersiya sa nakalipas na mahigit 100 taon. Ayon sa kanya, ang mga accomplishment ng BOC ang magsisilbing patunay kung ano na ang ahensya sa ngayon.
More than a century ago, the Bureau of Customs was founded with the vision of being a credible customs administration that upheld good governance. Today, that goal remains in sharp focus. Many may not realize how the Bureau's achievements contribute to our collective progress. I shall be direct. Throughout its 123-year history, the Bureau of Customs has never had an easy time. Various controversies and corruption allegations have eroded the public trust. But we are changing that. We will allow your accomplishments to speak for themselves.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Nasa 114 dayuhang sex offenders ang naharang ng pamahalaan noong 2024. Ayon sa Bureau of Immigration, patuloy ang kanilang pakikipag-ugnayan sa iba pang ahensya ng pamahalaan para labanan ang human trafficking at pang-aabuso sa mga kabataan. May report si JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hindi pinalusot ng Bureau of Immigration ang 137 dayuhan na makapasok sa Pilipinas noong 2024 matapos matukoy na sila ay mga registered sex offenders. Ayon kay BI Commissioner Joel Anthony Viado, ang hakbang na ito ay alinsunod sa direktiba ng Pangulo na palakasin ang seguridad sa mga border ng bansa at protektahan ang mga mahihinang sektor laban sa banta ng mga dayuhang kriminal. Batay sa datos ng ahensya, pinakamarami sa mga hinarang ay mula sa Estados Unidos na nasa mahigit 100 individual. Sinundan ito ng Briton na nasa 12 habang 5 ang Australiano, 3 ang German at 2 ang Canadian. Kabilang din sa mga hindi pinayagang makapasok ang ilang dayuhan mula sa Samoa, Papua New Guinea, Malaysia, Japan, Ireland at British Indian Ocean Territory. Sa lahat ng naitaboy, mahigit 100 ang naharang sa NAIA, 20 sa Mactan Cebu International Airport at 5 sa Clark International Airport. Napansin naman ng BI ang pagbaba ng bilang ng mga dayuhang sex offenders na nagtangkang pumasok sa bansa. Mula 169 noong 2023, bumaba ito sa 137 noong 2024. Ayon sa BI, ang hakbang na ito ay bahagi ng kampanyang Shield Kids na inilunsad ng ahensya noong 2024 upang protektahan ang mga bata laban sa mga sexual predator at human trafficker. In the heart of changing lives, ito si Brigada JIGO Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Tiniyak naman ng Philippine National Police na patuloy silang committed sa pagpapatupad ng transparency, disiplina at accountability upang mapanatili ang isang drug-free police force. Ang pahayag ng PNP, mga kabrigada, ay kasunod ng kumalat na splice video kaugnay ng umano'y exemption ng mga pulis sa mandatory drug testing. Ang edited video na yan, mga kabrigada, ayon sa pambansang pulisya ay ginamit upang lumikha ng kalituhan sa publiko at ipalabas na hindi na required ng sumailalim sa drug testing ang kanilang mga tauhan. Nauna nang sinabi ng PNP na hindi totoo na wala ng drug test sa mga uniform personnel at ang exemption ay limitado lamang sa renewal ng LTOP at FR dahil sanay na umano ang mga pulis at sundalo sa paghawak ng baril. Paglilinaw ng PNP, regular na sumasailalim sa annual drug testing ang mga pulis at sundalo bukod pa sa neuropsychiatric at drug test tuwing may training o promotion. Kasalukuyang iniimbestigahan ng PNP ang kumalat na slice video at tinutukoy na rin ang nasa likod nito.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, umabot na sa Philippine Heart Center ang pa-feeding initiative ni Senator Christopher Bong Go. Nakatanggap ng mainit na lugaw mula sa tanggapan ang mga pasyente, kanilang mga kasama at mga hospital staff. Lalo dito, patuloy ang pagsasagawa ng feeding initiative ng mambabatas sa iba't ibang ospital sa bansa.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Sa atin namang DRIVEMAX, umaangat na balita mga kabrigada, ano nga ba ang deepest secret ng mga kalalakihan? Ang mga kalalakihan mga kabrigada ay may mga pantasang sexual na madalas nilang tinatago sa takot na mahusgahan. Ayon sa isang pag-aral ng Archives of Sexual Behavior, ang mga kalalakihan ay may mas bukas sa eksperimento pagdating sa sexualidad, ngunit nag-aatubili silang ipahayag ito sa kanilang kapareha. Ang ganitong sekreto ay nagmumula sa takot na mawala ng respeto o ma-misinterpret mga kabrigada. Ang balitang ito ay hatid sa atin ng DRIVEMAX Plus Herbal Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Balita, Makabayaning Pagtutulungan.
Mga kabrigada, isang sensitibo pong kwento. 13 anyos pa lamang si Eileen nang siya ay mabuntis. Matapos niyang manganak, isinauli siya ng lalaki sa ama nito dahil di umano'y nagkaroon ng problema sa pag-iisip. Imbes na protektahan ng ama, siya ay ginapos, binubugbog at posibleng minolestya. Nang makatakas ito sa poder ng kanyang ama, natagpuan naman ito ng isang lalaki na imbes tumulong, pinagsamantalahan din ito ng 2 taon na nagresulta sa muli niyang pagkabuntis. Na-rescue siya ng barangay na palaboy-laboy sa kalsada. Kinuha na rin siya ng kanyang kuya at hindi na ibinalik pa sa ama. Dahil sa kagustuhan na gumaling, lumapit ang pamilya sa Brigada News sa FM Bacolod. Sinamahan siya ng One Tahanan Party List na magpa-check up sa psychiatrist. At dito napag-alaman na ang pagwawala ni Eileen ay bunga ng postpartum depression at trauma. Nagbigay naman ang One Tahanan Party List ng financial assistance at groceries sa pamilya ni Eileen na nag-aalaga sa kanya, kasama ang libreng gamot mula sa ospital.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taos-pusong nagpapasalamat sa patuloy ninyong suporta para tayo'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Salamat sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang mga Pilipino nananatili pa rin buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula sa Brigada News FM at One Tahanan Party List, maraming salamat, mga kabrigada.
Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ng DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balita ang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasamang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod sa ngalan ni Brigada Sheila Matibag. Ako si Brigada Cath Austria.
At Brigada Abner Francisco.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.